Naranasan mo na bang marinig na ang pagsunog ng isang simpleng dahon ay maaaring magbago ng iyong kapalaran magpakailanman? Paano kung sabihin ko sa iyo na minsang bumulong si Baba Vanga tungkol sa isang ritual na napakabisa, na kayang buksan ang landas sa pagitan mo at ng taong patuloy na nananatili sa iyong mga isipin? Ngayong gabi, nagbibigay sa iyo ang uniberso ng isang pahiwatig, isang simpleng kilos na maaaring gisingin ang mga nakatagong damdamin, akitin ang mga nawalang koneksyon, o kahit tawagin pabalik ang isang taong hindi pa tuluyang pinakawalan ng iyong puso. Huwag mag-scroll palayo, dahil kung naririnig mo ito ngayon, pinili ka na ng kapalaran para matanggap ang mensaheng ito. May mga sandali sa buhay na nagsasalita ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga senyales na dumarating sa atin sa tamang oras. Maaaring napansin mo ito nitong mga nakaraang araw, ang biglang lamig ng hangin, ang pag-flicker ng kandila tuwing naiisip mo ang isang tao, o kung paano bigla na lamang lumilitaw ang kanilang pangalan. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga bulong mula sa hindi nakikitang daigdig, ang kaharian na madalas banggitin ni Baba Vanga. Sa mensaheng ito, ating tutuklasin ang isang banal na ritual, ang paggamit ng enerhiya ng isang dahon upang pakawalan ang bigat sa iyong puso, o ibalik ang isang koneksyong itinakda pa rin ng tadhana para sa iyo. Hindi ito mahika, ito ay pagkakahanay. Dahil kapag kumilos ka ng may layunin, nakikinig ang uniberso. Kaya't huminga ng malalim, hayaang kumalma ang iyong kaluluwa, at buksan ang iyong puso, sapagkat ang iyong maririnig ngayon ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa pag-ibig, kapalaran, at banal na tiyempo magpakailanman. Ang propesya at ang senyales. Matagal bago pa man naging isang alamat ang pangalan ni Baba Vanga, binanggit niya ang isang panahon kung kailan muling matutuklasan ng mundo ang kapangyarihan ng maliliit na bagay, ang dahon, ang apoy, ang bulong. Sinabi niya na ang mga may dalang bigat ng mga hindi nasabi o hindi nailabas na damdamin ay gagabayan ng hangin patungo sa isang ritual ng pagpapalaya. At ngayon, natagpuan ka ng mensaheng iyon. Sinasabi nila na si Baba Vanga ay nakakita ng higit pa sa panahon, hindi lamang ang hinaharap ng mga bansa, kundi pati ang mga lihim na landas ng puso ng tao. Madalas niyang ilarawan ang mga bisyon ng usok na umaangat sa hangin, bitbit ang mga pangalan, luha, at mga dasal na hindi natupad. Para sa kanya, ang usok ay isang mensahero sa pagitan ng mga daigdig, isang paraan para magsalita muli ang mga buhay at ang mga hindi nakikita. Sa maraming tahanan ng mga Pilipino, buhay pa rin ang paniniwalang ito. Kapag ang isang mahal sa buhay ay pumanaw, naglalagay ang pamilya ng mga kandila at binabanggit ang pangalan ng yumaong mahal sa buhay. Kapag ang puso ng isang tao ay magulo, pinapayuhan ng mga nakatatanda ang magsunog ng mga tuyong dahon o herbs upang linisin ang hangin at pakawalan ang mabigat na enerhiya. Malalim ang koneksyon ng apoy at pananampalataya sa ating kultura, dahil ang bawat pagkislap ng apoy ay nagpapaalala sa atin na wala talagang katapusan, ito ay nagiging isang bagong anyo lamang.
Baka naramdaman mo ang kakaibang hatak nitong mga nakaraang araw, ang biglaang alaala na ayaw maglaho, ang tahimik na pangalan na patuloy na umaalingawngaw sa iyong isipan. Maaaring nakaramdam ka pa ng lamig sa kwarto, o nakita mong malaglag ang isang dahon sa harap mo habang ikaw ay malalim sa iyong pagninilay. Hindi ito mga aksidente. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga senyales mula sa langit na ang enerhiya ng isang tao ay humihirang patungo sa iyo. Ang propesya ni Baba Vanga ay nagsabi tungkol sa eksaktong momentong ito. Kapag gumalaw ang hangin at ang dahon ay nasunog, isang tulay sa pagitan ng mga puso ang lilitaw. Ito ay tula, ngunit puno ng lakas. Ang pagkilos ng pagsunog ng dahon habang binibigkas ang pangalan ng isang tao ay hindi isang salamangka, ito'y isang pahayag ng damdamin. Ipinapaabot mo sa uniberso, handa na akong pakawalan, magpagaling o muling magkakoneksyon. At dito na pumapasok ang tadhana. Sa ating kultura, kapag nagsagawa tayo ng isang aksyon na guided ng dalisay na layunin, inaanyayahan natin ang espiritual na pagkakahanay. Kaya nga't sinabi ng mga nakatatanda, kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Kung ano ang itinanim mo, siya ring aanihin mo. Kapag nagtanim ka ng enerhiya sa pamamagitan ng pagmamahal, pagpapatawad, o pangungulila, hindi ito nawawala. Ito ay makakabalik minsan sa pamamagitan ng mga pangarap, minsan sa pamamagitan ng mga aksidente, minsan sa pamamagitan ng isang tao na bigla na lamang naaalala ka. Ang ritual na binanggit ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa pagtawag ng pangalan ng isang tao, ito ay tungkol sa pagtawag ng iyong katotohanan. Ang bawat dahon na nasusunog ay naglalabas ng enerhiya na nanatiling nakatago sa loob mo, ang sakit, ang pangungulila, ang mga salitang hindi nasabi. At habang ang usok ay umaangat, ito ay nagdadala ng iyong vibration pataas, patungo sa banal na frequency kung saan nagtatagpo ang mga dasal at tadhana. May mga nagsasagawa ng ritual na ito at nagsasabi na nakaramdam sila ng magaan na pakiramdam agad pagkatapos. Ang iba ay nanaginip ng taong kanilang tinawag sa loob ng mga araw. Ang ilan ay nakatanggap ng mga hindi inaasahang mensahe o pagkikita na para bang inayos ng uniberso ang lahat upang magbigay ng sagot. Aksidente. Baka. Ngunit sa puso ng mga Pilipino, ang aksidente ay isa pang pangalan ng banal na tiyempo. Kaya ngayong gabi, habang pinapakinggan mo ang mensaheng ito, isipin mo ang mga walang kupas na salita ni Baba Vanga. Isipin mo ang pangalan ng taong nais mong ipahayag, hindi nang may desperasyon, kundi nang may pananampalataya. Dahil kapag ang usok ay umaangat, nakikinig ang uniberso. At kapag ang iyong puso ay nagsalita, kahit ang katahimikan ay magsisimulang magbigay ng sagot. Ang ritual ng dahon, paano ito gumagana? Dito nagsisimulang mabunyag ang misteryo, ang puso ng mensahe ni Baba Vanga, at ang ritual na kanyang inilarawan bilang ang kilos na nagdadala ng alaala at pagpapalaya.
Ang ritual ng dahon ay hindi lamang tungkol sa apoy at usok. Ito ay tungkol sa layunin. Minsan sinabi ni Baba Vanga na kahit ang pinakamaliit na aksyon, kapag ginawa ng may buong paniniwala, ay makarating sa langit ng mas mabilis kaysa sa libong dasal na binitiwan ng walang damdamin. Ito ang dahilan kung bakit ang pagsunog ng isang simpleng dahon, na ginagawa ng tahimik at may pananampalataya, ay may kapangyarihang baguhin ang hindi nakikitang enerhiya. Dumaraan tayo sa bawat hakbang, hindi bilang isang salamangka, kundi bilang isang banal na sandali sa pagitan mo at ng banal. Hakbang isa, piliin ang dahon. Lumabas sa isang tahimik na lugar, maaaring sa iyong hardin, balkonahe, o malapit sa bintana kung saan dumarampi ang hangin. Huwag pumili ng dahon ng galit o nagmamadali. Hintayin mong mapansin mo ang isang dahon na humihila ng iyong pansin. Maaaring medyo tuyot ito, paikot ang mga gilid, o nahulog mula sa punong matagal mo nang naramdaman ang koneksyon. Sa paniniwalang Pilipino, ang dahon ay sumisimbolo sa siklo ng buhay, paglago, pagbabago, at pagpapalaya. Ang maingat na pagpili nito ay nagpapakita ng respeto sa enerhiya ng kalikasan. Magbulong ng maikling salamat habang kinukuha ito bilang pagkilala sa espiritu na naninirahan sa lahat ng buhay na bagay. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong lugar. Humanap ng tahimik na pwesto. Maaaring maliit na mesa, iyong altar, o kahit sa sahig, basta pakiramdam mo ay banal ito. Linisin muna ang lugar. Ang ilang Pilipino ay gumagamit ng asin upang linisin ang enerhiya, nagwiwisik ng kaunting asin sa paligid habang sinasabi, layas, mabigat na enerhiya. Ilagay ang puting kandila malapit sa iyo. Ang puti ay sumisimbolo sa kapayapaan at banal na koneksyon. Kung wala ka nito, pwede rin ang simpleng tea light. Ang apoy ay iyong ugnayan sa pagitan ng pisikal at espiritual. Sa tabi nito, ilagay ang mangkok o pinggan kung saan mo ligtas na susunugin ang dahon. Huminga ng malalim ng ilang beses. Pakinggan ang tibok ng puso. Pansinin kung paano pakiramdam ang hangin sa paligid mo. Dito nagsisimula ang pagkakahanay mo sa uniberso, sa pagiging ganap na naroroon. Hakbang tatlo, isulat o ibulong ang pangalan. Kung kaya, isulat ang pangalan ng taong nais mong tawagin, patawarin, o pakawalan sa dahon. Kung hindi, ibulong ito ng tatlong beses ng malumanay. Ayon sa mga bisyon ni Baba Vanga, ang pagsasabi ng pangalan habang nakatuon sa apoy ay nag-a-activate ng E-frequency of remembrance. Ibig sabihin, nagpapadala ito ng signal sa enerhiya, isang hindi nakikitang vibration na nagdadala ng iyong damdamin kung saan ito kailangan. Sa tradisyong Pilipino, ito ay tumutugma sa gawain ng pagtatawag, kung saan tinatawagan ang espiritu ng mahal sa buhay upang maramdaman ang presensya o gabay nito. Hindi ito para kontrolin sila, kundi para kumonekta sa kapayapaan at pangunawa. Kung ang pangalang ito ay nagdadala ng pagmamahal, sabihin ito ng may pagmamahal. Kung ito'y nagdadala ng sakit, sabihin ito ng may pagpapatawad.
Kung ito'y nagdadala ng kalituhan, sabihin ito ng may pananampalataya na darating ang kaliwanagan. Dahil kapag sinabi mo na ang kanilang pangalan, nagsisimulang igalaw ng uniberso ang mga hindi nakikitang hibla para sa iyong pabor. Hakbang apat, sunugin ang dahon. Hawakan ng maingat ang dahon at sindihan ang gilid nito mula sa apoy ng kandila. Panoorin itong magkulot at umakyat ang usok ng dahan-dahan. Habang nasusunog, ituon ang pansin sa iyong layunin. Kung ang layunin mo ay pakawalan, sabihin ng tahimik. Habang ang dahon na ito ay bumabalik sa hangin, ganoon din ako naglalabas ng hindi na nakakatulong sa aking puso. Kung ang layunin mo ay muling makipag-ugnay, sabihin. Sa pamamagitan ng usok at apoy, nawa ang enerhiya na ito ay maabot ang tinatawag kong tao ng may katotohanan. At kung ang layunin mo ay paggaling, ibulong lang. Liwanag, linisin at gabayan mo ako patungo sa kapayapaan. Ang usok na umaangat ay nagiging mensahero mo. Sa propesya ni Baba Vanga, inilalarawan niya ang usok bilang ihininga ng kaluluwa na naging nakikita. Sinasabing dinadala nito ang iyong damdamin sa mga daigdig, sa taong kailangan makarinig, sa mga espiritu ng gabay, o diretsyo sa uniberso. Maaaring maramdaman mo ang biglaang kapayapaan sa hangin o pagbabago ng temperatura. Ang ilan ay nagsasabing kakaiba ang pag-flicker ng apoy, o may bahagyang matamis na amoy, mga senyales na kinikilala ang iyong enerhiya. Kapag nasunog na ang dahon, hintayin munang lumamig ang abo. Pagkatapos, iwisik ito sa dumadaloy na tubig, ilog, lababo, o kahit sa ilalim ng ulan. Ang tubig ay sumisimbolo sa galaw, na tinitiyak na ang iyong layunin ay patuloy na dumadaloy kung saan ito dapat pumunta. Hakbang lima, tapusin sa katahimikan. Pagkatapos, huwag magmadaling tingnan kung may nangyari. Ang mahika ng ritual ay nasa tiwala. Umupo ng tahimik. Hayaan ang iyong isip na lumamig. Maaaring maramdaman mo ang pagpapalaya ng damdamin, luha, kilabot, o kapayapaan. Ano man ang dumating, hayaang mangyari. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, kapag kumalma ang puso, doon nagsisimula ang himala. Ang mensahe ni Baba Vanga ay sumasalamin sa katotohanang ito, na ang mga himala ay hindi laging maingay, sila ay dumarating sa bulong. Sa mga susunod na araw, pansinin ang iyong mga panaginip, mga kantang naririnig, o mga random na senyales na dumaraan sa iyong landas. Maaaring lumitaw ang taong tinawag mo sa mga hindi inaasahang paraan, sa pamamagitan ng mensahe, pamilyar na amoy, o kahit sa biglaang damdamin ng init sa hindi mo inaasahang sandali. Tandaan, hindi ito tungkol sa pilitin ang tadhana. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot na ito ay magbukas ng natural. Mas malalim na kahulugan.
Ang pagsunog ng dahon ay simbolo ng pagbabago. Katulad ng apoy na nagbabago ng dahon tungo sa usok, iniimbitahan nito ang iyong espiritu na magbago, mula sa pangungulila tungo sa kapayapaan, mula sa kalituhan tungo sa kaliwanagan. Marami sa mga sumubok ng ritual na ito ang naglalarawan nito bilang banayad na pagsuko. Sinasabi nila sa uniberso, mas pinagkakatiwalaan ko ang iyong tiyempo kaysa sa aking pagkabalisa. At marahil iyon ang dahilan kung bakit binanggit ni Baba Vanga ang kilos na ito ng may paggalang. Sa isang mundo na puno ng ingay at pagkaabala, ang ritual na ito ay nagpapaalala sa atin ng isang banal na katotohanan na ang paggaling, koneksyon, at gabay ay madalas nagmumula sa pinakasimpleng kilos. Kaya sa susunod na maramdaman mong naliligaw o mabigat ang damdamin, tandaan ito, hindi mo kailangan ng malalaking seremonya para tawagin ang banal. Minsan, sapat na ang isang dahon, isang apoy, at isang pusong naniniwala pa rin. Ang lihim na mensahe, sino ang iyong tinatawag? May isang malalim na hiwaga sa kapangyarihang taglay ng mga pangalan. Mula sa sandaling tayo'y isinilang, ang ating pangalan ay nagiging ating vibration, isang tunog na nagdadala ng ating kwento, sakit, at layunin. Naniniwala si Baba Vanga na bawat pangalang binibigkas ng may damdamin ay umuukit ng alon sa espiritual na daigdig, tulad ng mga alon sa tubig. Kaya't kapag binubulong mo ang pangalan ng isang tao sa ritual ng dahon, hindi mo lang siya tinatawag bilang tao. Tinatawag mo ang kanyang enerhiya. Tinatawag mo ang mga alaala, damdamin, at mga hibla ng tadhana na patuloy na nag-ugnay sa iyong landas at sa kanya. Marahil ito ang dahilan kung bakit nahila ka sa mensaheng ito ngayong gabi. Sa kaibuturan mo, alam mong ang koneksyon ay hindi nagtatapos kahit may pagitan ng oras o distansya. Ang di nakikitang tali sa pagitan ng dalawang kaluluwa ay hindi kailanman tuluyang napuputol, ito lamang ay tumatahimik, naghihintay ng sandaling muli itong tawagin. Sa paniniwalang Pilipino, ang hindi nakikitang taling ito ay tinatawag ng mga nakatatanda bilang ugat ng damdamin, ang ugat ng emosyon. Ito ang tali na nagdudugtong sa dalawang puso sa pamamagitan ng pakiramdam, emotional intuition. Kapag naiisip mo ang isang tao at bigla silang nagpadala ng mensahe, o kapag napanaginipan mo sila bago mo marinig ang isang balita, iyon ang ugat ng damdamin na nagigising. Hindi iyon aksidente. Iyon ay tugon ng enerhiya. At si Baba Vanga, kahit malayo sa ating lupain, ay malalim na nakaunawa rito. Minsan niyang sinabi, ang mga kaluluwa ay naglalakbay ng mas mabilis kaysa sa hangin, lalo na kapag sila ay naaalala. Kaya, sino nga ba ang iyong tinatawag? Marahil ito'y isang taong lumayo, ngunit hindi kailanman nawala sa iyong puso. O baka naman isang mahal sa buhay na pumanaw na, ngunit patuloy mong nararamdaman ang kanyang presensya. O maaaring ito ang taong hindi mo kailanman nakapagpaalam, ang isa na ang katahimikan ay patuloy na nagsasalita sa iyong isipan. Ano man ang dahilan, ang ritual ng dahon ay hindi lang tungkol sa pagtawag sa kanila, ito ay tungkol sa paggising ng bahagi mo na naghahangad pa rin ng pagsasara, pagmamahal, o pangunawa.
Ang emosyonal na salamin. Kapag umaangat ang usok, hindi lamang nito naaabot ang taong tinatawag mo, naaabot ka rin nito. Ipinapakita nito ang mga damdaming matagal mong inilibing, pagkakasala, pangungulila, pagpapatawad, o pagmamahal na kailanman ay hindi mo naipahayag. Minsan, umaasa ang mga tao na pagkatapos ng ritual, agad na magpaparamdam ang kabilang panig. Ngunit binalaan ni Baba Vanga na ang unang mensahe ay kadalasang nanggagaling mula sa loob. Ipinapakita muna ng uniberso kung ano ang kailangang paghilumin bago muling maibalik ang koneksyon ng may pagkakaisa. Kaya maaaring mapanaginipan mo ang mga lumang alaala o maramdaman ang mga emosyon na inakala mong nakalimutan mo na. Hindi ito parusa, ito'y paglilinis. Ang ritual ay parang pagbubukas ng pinto upang muling makadaloy ang enerhiya sa magkabilang panig. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay tinatawag na pagbabalik loob, ang pagbabalik ng puso sa katotohanan. Hindi mo maihahatak pabalik ang pag-ibig, kapayapaan, o kaliwanagan habang bitbit mo pa rin ang sakit. Kaya ginagamit ng uniberso ang ritual upang ipakita sa iyo ang sarili mong damdamin at hikayatin kang pakawalan ang hindi na nakakatulong sa iyong kaluluwa. Ang dalawang posibilidad. Kapag nagsimulang gumalaw ang enerhiya ng ritual, inilarawan ni Baba Vanga ang dalawang maaaring kinalabasan. Isa, muling pagkikita sa pamamagitan ng tadhana, maaaring muling lumitaw ang taong tinawag mo. Baka magpadala sila ng mensahe, mapanaginipan ka, o bigla kayong magtagpo muli. Ngunit mangyayari lamang ito kung parehong handa ang mga puso. Ang banal na tiyempo ay hindi kailanman nagmamadali. Kumilos ito lamang kapag natutunan na ang aral. Dalawa, pagpapalaya sa pamamagitan ng kapayapaan. Kung ang muling pagkikita ay hindi nakatakda, ang ritual ay magdadala ng pagsasara. Magigising ka isang umaga at mapapansin mong wala na ang bigat sa iyong dibdib. Maiisip mo ang kanilang pangalan, at sa halip na sakit, mararamdaman mo ay katahimikan. Iyon ang paraan ng uniberso ng pagsasabing, tapos na. Parehong biyaya ang dalawang ito. Dahil kahit bumalik man ang pag-ibig o dumating ang kapayapaan, gumagalaw pa rin ang enerhiya patungo sa paggaling. Mga senyales ng tugon. Naniniwala ang mga Pilipino na tumutugon ang mga espiritu at enerhiya sa pamamagitan ng mga senyales. Pagkatapos ng ritual, maaaring mapansin mo ang ilan sa mga ito. Isang biglaang simoy ng hangin sa loob ng bahay, kahit sarado ang mga bintana, senyales na natanggap ang iyong mensahe. Pag-flicker ng apoy ng kandila habang nagdadasal, patunay na kinikilala ang iyong layunin. Biglang marinig ang isang pamilyar na kanta, lalo na kung may kaugnayan sa taong iyon, tanda ng emosyonal na tugon. Isang panaginip na tila totoo, kung saan nakikita o nakakausap mo sila, ito ang lugar kung saan nagtatagpo ang mga kaluluwa. Madalas sabihin ni Baba Vanga, ang mga nananaginip tungkol sa taong tinatawag nila ay kalahati ng nagkikita sa kanila. Kaya kapag dumating ang panaginip na iyon, tandaan ang kanilang mga salita o kilos, hindi iyon imahinasyon, kundi komunikasyon sa wika ng enerhiya.
Ang manifestasyon at banal na tiyempo. Pagkatapos mong isagawa ang ritual, ang katahimikan ang magiging iyong pinakamalakas na kaalyado. Marami ang umaasa sa agad na pagbabago o kababalaghan, ngunit hindi ganoon kumikilos ang uniberso. Madalas ipaalala ni Baba Vanga sa kanyang mga tagasunod. Ang banal ay hindi nagmamadali, dumadating ito eksakto kapag handa na ang iyong puso. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong tamang oras ng langit, ang banal na tiyempo. Maaaring hindi mo agad makita ang resulta, ngunit ang enerhiya na pinakawalan mo sa pamamagitan ng nasunog na dahon ay nagsimula na ng maglakbay. Tulad ng usok na umaakyat, tahimik na dumadaan ang iyong dasal sa mga di nakikitang landas, iniaalin ka sa mga tao, sandali, at biyayang nakalaan para sa iyo. Ang enerhiyang gumagalaw sa katahimikan. Agad pagkatapos ng ritual, maaaring wala kang maramdaman, walang spark, walang milagro. Ito'y dahil ang enerhiya ay nag-ayos pa rin. Ang uniberso ay parang isang habi, matyagang nag-ugnay ng mga hibla sa likod ng eksena. Ang tila pagkaantala ay tunay na paghahanda. Isipin ito, ipinadala mo ang iyong mensahe sa pamamagitan ng usok, ngunit bago ito makarating sa destinasyon, kailangang magbago ang hangin, linisin ang paligid, at magkaalin ang dalawang puso. Maaaring ang taong tinawag mo ay nasa sariling bagyo pa rin, natututo ng kanilang aral. Hindi i-deliver ng uniberso ang iyong enerhiya hangga't hindi ito makakarating ng may kapayapaan, hindi kaguluhan. Kaya mahalaga ang pagtitiis. Kapag nagtitiwala ka sa proseso, titigil ka sa panghuhuli at magsisimulang makaakit. Ang sandaling huminto ka sa pagtatanong, kailan ito mangyayari, ay kadalasan ang mismong sandali kung kailan nagsisimulang gumalaw ang tadhana. Sa paraan ng Pilipino sa pag-isip, ito ay pagpapakumbaba sa tadhana, ang kababaang loob sa harap ng kapalaran. Ibig sabihin nito, ang tungkulin mo ay magtanim ng binhi, habang ang langit ang magpapasya kung kailan ito mamumulaklak. Ang wika ng mga senyales. Habang naghihintay, bigyang pansin ang maliliit na bagay, ito ang sagot ng uniberso na nakasulat sa mga simbolo. Maaaring magising ka isang umaga na may payapang puso, hindi na nag-aalala. Iyon ay isang senyales. Maaaring mapansin mo ang paulit-ulit na numero sa relo o resibo. Ito ay banal na kumpirmasyon na kinikilala ang iyong enerhiya. Maaaring marinig mo ang pamilyar na kanta, maamoy ang isang halimuyak na nagpapaalala sa tao, o biglang matagpuan ang isang bagay na minsang pinagsaluhan niyo. Ito ay banayad na pagbalik ng iyong vibration sa iyo. Sa espiritualidad ng Pilipino, ito ay tinatawag na pahiwatig ng langit, mga senyales mula sa langit na ikaw ay nasa tamang landas. Palaging sinasabi ng ating mga ninuno, kapag napapansin mo ang mga pattern, ibig sabihin ay nagiging mas bukas ang iyong espiritu sa banal na komunikasyon. At tandaan, hindi lahat ng senyales ay nangangahulugang muling pagkikita. Minsan, ito ay nangangahulugang resolusyon. Maaaring ipadala ng uniberso ang kapayapaan sa halip na presensya.
Maaaring ibalik ang pag-ibig sa ibang anyo, isang aral, isang paggaling, o isang tao na may parehong liwanag ng nawala sa iyo. Mga panaginip at mensahe mula sa di nakikita. Naniniwala si Baba Vanga na ang panaginip ang unang pinto sa mundo ng espiritu. Pagkatapos ng ritual, maaaring maging malinaw at mas buhay ang iyong mga panaginip. Huwag mo itong baliwalain. Kung mapanaginipan mo ang taong tinawag mo, bigyang pansin hindi sa kanilang sinasabi, kundi sa iyong nararamdaman sa panaginip. Ngumiti ba sila? Tahimik? Umalis? Bawat simbolo ay may kahulugan. Ang isang ngiti ay maaaring mangahulugang pagpapatawad. Ang katahimikan ay maaaring kumatawan sa pangunawa. Ang pag-alis ay maaaring mangahulugang pagpapalaya. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang pagdarasal bago matulog, sabay sabing, kung ito'y kalooban ng Diyos, ipakita mo sa aking panaginip. Kapag inialay mo ang iyong puso bago magpahinga, iniimbitahan mo ang uniberso na magsalita sa pamamagitan ng mga simbolo, hindi salita. Minsan, ang mga panaginip na ito ay hindi tungkol sa kanila, tungkol ito sa iyo. Ipinapakita nito kung ano ang kailangan mong pakawalan, kung ano ang humahadlang pa rin sa iyo, at kung saan naghihintay ang kapayapaan. Ang di nakikitang gantimpala ng pananampalataya. Ang katotohanan, ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pagkuha ng gusto mo, ito ay tungkol sa pagiging kung sino ang kailangan mong maging upang dumating ang biyaya. Nang magsalita si Baba Vanga tungkol sa tadhana, sinabi niya, ang uniberso ay nagbibigay hindi sa mga pinakamaingay na humihiling, kundi sa mga naghintay ng may pananampalataya ng pinakamahaba. Bawat araw pagkatapos ng ritual, mamuhay na parang ang iyong dasal ay narinig na. Magsalita ng kabutihan. Panatilihing magaan ang enerhiya mo. Iwasan ang galit, chismis, at pagdududa sapagkat hinaharang nito ang daloy ng mga biyaya. Isipin ang iyong mga salita at iniisip bilang mga hibla, bawat banayad at mapagpasalamat na pag-isip ay nagpapatibay ng koneksyon. Malalaman mong malapit na ang manifestasyon kapag pinalitan ng kapayapaan ang pangungulila. Ang pagbabago sa puso mo kapag huminto ka sa paghahabol at nagsimulang magningning ay tunay na senyales ng pagkakahanay. Ang banal na tiyempo. Maaaring abutin ng ilang araw, linggo, o buwan bago tumugon ang uniberso. Ngunit maging panatag, ang enerhiya ay hindi nasasayang. Sa paniniwalang Pilipino, kahit ang dasal na binulong sa luha ay umaabot sa langit sa pamamagitan ng hangin ng pag-asa. At iyan ang tunay na layunin ng ritual na ito, isang banal na hangin na nagdadala ng iyong katotohanan sa kung saan ito nararapat. Kaya't magtiwala na kung ang tinawag mong tao ay nakatakdang bumalik, walang distansya ang makakapigil. At kung hindi, magpapadala ang uniberso ng mas dakilang bagay, kapayapaan, pang-unawa, o bagong landas na iginagalang ang iyong paglago. Dahil sa banal na tiyempo, walang huli. Walang nawala.
Lahat ay dumadating lamang kapag handa ng tanggapin ng iyong kaluluwa. Nasunog na ang dahon, umakyat na ang usok, at ngayon katahimikan na lamang ang natira. Ngunit sa loob ng katahimikan na iyon, naroroon ang kapayapaan, ang uri ng kapayapaan na dumarating kapag pinagkatiwala mo ang iyong katotohanan sa uniberso. Minsang sinabi ni Baba Vanga na kapag pinakawalan mo ang iyong pagnanais na kontrolin, nagsisimulang kumilos ang mga milagro. Nagawa mo na ang bahagi mo, binigkas mo ang kanilang pangalan, inalay ang iyong puso, at isinalin ang iyong pag-asa sa langit. Ngayon, hayaang magbukas ang buhay sa kanyang banal na ritmo. Bulongin ito ng malumanay. Pinagkakatiwala ko ang banal na tiyempo. Pinakawalan ko ang hindi na nakakatulong sa akin. Handa na akong tanggapin ang kapayapaan, pagmamahal, at liwanag. Huminga ng malalim dahil sa isang lugar sa kabila ng paningin, nagsimula na ang uniberso na tumugon.